Hello guys, good morning! Ayan po ang aming mga alaga, aso at pusa. Pinalabas po namin kasi mainit. Ayan, ayan sila. Ayan, oh. Hindi sila nag-aaway. Ayan, ayan po. Oh, ayan, nag-aaway yung aso pero yung pusa at aso hindi. Anong pinag-aagawan nun? Butchog, ano yan? Chog! Ano yun? Say hi! White! Butchog! Uno! Uno, musta ka, Uno? Uy! Uy, sus, si Uno. Ay, naiinitan sa loob. Hindi to sa labas, si Uno. Oh. Oh, ano naman yan, White? Oh, ikaw naman. Kumusta ka naman? Aking Choco. Oh, ayan po aking Choco. Ayan, oh, oh, inahalhal sa init. Oh. Ayan po sila. Dito sila sa labas, ay mainit sa loob. Pa-follow po, pa-likes and subscribe ng YouTube channel pong ito. Sa mga pet lovers, ayan, mag-alaga po tayo ng hayop. Kasi pag meron po tayong hayop sa loob ng bahay, masaya. Pag umalis ka, masasalubungin ka pa nila. Ayan po, ayan, bantay ko po yan. Minsan mag-isa lang ako. May activity mga anak ko po, ayan. Feeling ko safe na safe ako matulog. Kasama ko sila. Ayan po. Ayan sila.